Isang lamang, isang tinatanggap ko, isang nais ko. Ngunit sa sandaling iyon, lahat ay nahayag. Napagtanto mo na ang sagot ay palaging nasa loob mo. Ipinakita sa iyo ng Diyos ang daan. Ngayon, ang natitira na lamang ay sundan mo ito. Ngunit bakit ka nagdadalawang isip? Ano ang humahadlang sa iyo? Ang takot na magkamali? Ang pagdududa na nagpaparalisa sa iyo? Ilang beses mo nang narinig ang tawag na ito at nagkunwari na hindi mo ito narinig. Ipinakita na sa iyo ng Diyos, tinukso ka, ginabayan ka, ngunit ikaw ay umatras, nagtago sa likod ng mga dahilan, at pinabayaan ang mga palatandaan na para bang mga pagkakataon lamang. Ngunit hindi ito mga pagkakataon. Hindi kailanman. Humihingi ka ng kaliwanagan, ngunit pinapabayaan mo ito kapag dumating na. Nais mo ng mga sagot, ngunit umiwas ka mula dito kapag sumulpot. Nais mo ng daan na walang hadlang, ngunit nakakalimutan mong ang pananampalataya ay tumitibay lamang sa mga pagsubok. Ibinigay sa iyo ng Diyos ang iyong kinakailangan, ngunit hindi siya makakapagpasya para sa iyo. Ang pagpili ay palaging nasa iyo. Kaya ano ang hinihintay mo? Naghihintay ka ng mas malaking palatandaan, isang pambihirang bagay, na parang ang boses ng Diyos ay kailangan pang maging umaabot sa tainga upang magtiwala ka sa wakas. Ngunit bumubulong ang Diyos dahil alam niyang ang mga talagang nais makinig ay nakakarinig. Naramdaman mo na ba ang tawag na ito sa iyong puso, nakatanggap ka na ng mga hindi mapapasinungalingang patunay, naranasan mo na ang mga sandaling ang lahat ay umayon, parang isang di nakikita na kamay ang naglalagay ng bawat piraso sa tamang lugar. At sa kabila nito, nagdududa ka pa rin. Baka ang takot mong umalis sa iyong zona ng kaginhawaan ang pumipigil sa iyo na magpatuloy. O takot ka bang, sa pagtanggap sa daang ito, lahat ay magbabago? Ang katotohanan ay, lahat ay magbabago. Ngunit hindi para sa mas masama, kundi para doon sa matagal mo nang hinahanap. Ang kaligayahang iyong pinapangarap ay hindi nasa mga walang kabuluhang pangako o mga madaling landas, kundi sa daan na inihanda na ng Diyos para sa iyo. Kaya't bakit patuloy na umatras? Ano pa ang kinakailangang mangyari upang ikaw ay makapagpasya? Ipinakita na ng Diyos. Ang daan ay nasa harap mo. Ang tanging kulang ay ang iyong pagsasabi ng I at ang pagkuha ng unang hakbang. Alam mong kailangan mong gawin ang hakbang na ito. Ramdam mo ito sa kaibuturan ng iyong kaluluwa. Pero may humahadlang sa iyo. Marahil ito ay ang takot sa hindi alam, o kaya'y ang kakulangan ng tiwala sa hindi mo alam kung saan patungo ang landas na ito. Pero paano kung ang tunay na sagot ay naroon mismo, sa pagtitiwala na magpatuloy kahit hindi mo lubos na nakikita ang lahat? Hindi nangako ang Diyos na madali ito, ngunit ginagarantiya niyang kasama ka sa bawat sandali. Hindi ka niya tinawag para sa isang walang kabuluhang paglalakbay, kundi para sa isang layunin na tanging siya lamang ang nakakaalam ng lubos. Humihingi ka ng mga senyales at dumarating ang mga ito.
May mga tao na dumarating sa iyong buhay upang magbigay ng direksyon. May mga salita na tumatagos sa iyong puso sa tamang oras. Mga munting himala ang nagaganap sa iyong mga mata. Ngunit sa kabila ng lahat, ikaw ay nag-aatubili. Ano pa ang dapat mangyari upang mapagtanto mong kumikilos na ang Diyos? Na ang panahon niya ay hindi katulad ng sayo, kundi ito ay perpektong panahon? Na hindi siya nagkukulang. Nais mo ng seguridad, ngunit ang pananampalataya ay hindi nakabatay sa tiyak na nakikita, kundi sa tiwala sa nararamdaman. Ilang beses ka nang tumingin sa likod at napagtanto mong iniligtas ka ng Diyos mula sa isang bagay na hindi mo pa naunawaan sa oras. Ilang beses ka nang nagreklamo dahil hindi naging maayos ang isang bagay at sa bandang huli ay naisip mong ito ay isang pagliligtas. Ngayon, tingnan mo ang kasalukuyan. Nasa harap ka ng isang pagpipilian at itinuro na ng Diyos ang landas. Ngunit hindi siya makalakad para sa iyo. Ang tanging kulang ay ang iyong desisyon. Isang simpleng i. Isang hakbang ng pananampalataya. Titiwala ka ba? Kung ang sagot ay i, bakit hindi ka pa kumilos? Ano pa ang dapat mangyari upang maunawaan mong ang panahon ay ngayon? Humihingi ka ng direksyon, ngunit naglalakad ka sa bilog. Umaangal ka para sa isang bagong simula, ngunit hawak mo pa rin ang mga tanikala ng nakaraan na parang bahagi ng iyong pagkatao. Ngunit hindi iyon. Hindi kailanman naging bahagi ng iyo. Ilang beses ka na bang ipinakita ng Diyos na may mas malaking bagay na naghihintay sa iyo? Ilang beses na isinara niya ang mga pintuan na labis mong gustong buksan, at pagkatapos ay napagtanto mo na iyon ang pinakamainam na nangyari. Ngunit ngayon, hindi ito tungkol sa kung ano ang ginagawa niya, kundi sa kung ano ang kailangan mong gawin. Hindi kayang piliin ng Diyos para sa iyo. Maaari niyang liwanagin ang landas, ngunit ang hakbang ay sa iyo. Takot ka bang magkamali? Na magsisi? Ngunit, paano kung ang pinakamalaking pagkakamali ay ang hindi pagsubok? Kung ang pagsisisi ay darating mula sa hindi kailanman pagkuha ng hakbang na iyon? Tumataas ang panahon. Ang mga pagkakataon ay hindi naghihintay. At hindi kayang pilitin ng Diyos na ipanawagan mo ang nakatakdang para sa iyo. Tanging ikaw lamang ang makakapag-ayon. Kaya, ano ang magiging desisyon mo? Magpapatuloy ka bang tumanggi? Magtatago ka ba sa likod ng mga dahilan, naghihintay ng perpektong pagkakataon na hindi kailanman darating? O sa wakas ay pagtitiwalaan mong inihanda na ng Diyos ang lahat at ang tanging kailangan mo na lang ay sabihin ang I. Kung sasabihin mo ang I, lahat ay magsisimulang kumilos. Subalit kung mananatili kang nakatigil, walang magbabago. Nagsagawa na ang Diyos ng bahagi niya.
Ngayon, nasa iyong mga kamay ang desisyon. At ang katotohanan ay ang pagpili na ito ay palaging nasa iyo. Bumulong ang takot, paano kung hindi ito magtagumpay? Ngunit sumasagot ang Diyos, paano kung ito mismo ang kailangan mo? Tumingin ka sa likod, nakakapit sa mga nangyari, ngunit ang Diyos ay nasa iyong harapan, tinatawag ka sa isang bagong simula. Ang problema ay nais mong makita ang destinasyon bago simulan ang paglalakbay. Nais mo ng katiyakan bago manganganib. Ngunit ang pananampalataya ay hindi tungkol sa pagiging tiyak sa dulo. Ang pananampalataya ay pagtitiwala kahit na hindi mo nakikita. Marahil ay hinihintay mong maramdaman ang iyong sarili na handa, ngunit ang pagiging handa ay hindi dumarating bago ang desisyon. Kumilos ka at pagkatapos ay pinapalakas ng Diyos ang iyong paglalakbay. Nagbibigay ka at saka mo natutuklasan na hindi ka kailanman nag-iisa. Ngunit habang nag-aalinlangan, nawawalan ka ng oras. Ang inihanda ng Diyos para sa iyo ay nandoon pa rin, naghihintay. Ngunit hanggang kailan? Huwag malito ang pagkaantala sa paghahanda. Nagsalita na ang Diyos. Alam mo na. Ang tanong ay, hanggang kailan ka magtatago mula sa kung ano ang ginawa upang mapasayo? Maaari kang magpatuloy sa paghihintay, pagpapaliban, at paglikha ng mga dahilan. Ngunit sa kaibuturan, alam mong walang dahilan ang sapat para patahimikin ang kung ano ang pinagtibay na ng Diyos sa loob mo. Nandyan ang pagtawag, matigas ang loob, nananayag sa iyong puso. Nararamdaman mo, ngunit nagkukunwari kang wala. At kung ito na ang iyong huling paalala. At kung ito na ang huling pagkakataon na ipinapakita sa iyo ng Diyos ang daan bago ka maligaw sa mga hindi kinakailangang pag-ikot. Ilang pagkakataon na ang iyong pinalagpas dahil sa takot? Ilang beses ka nang lumingon pabalik at nag-isip, kung kumilos lang ako noon? Huwag hayaang ito ay maging isa pang pagkakataon na yon. Huwag maghintay na ang mga pangyayari ay pilitin kang gumawa ng desisyon. Ang Diyos ay mapagpasensya, ngunit nagtuturo din sa pamamagitan ng sakit kapag pinabayaan natin ang kanyang mga senyales. Hindi dahil gusto niyang magdusa ka, kundi dahil, paminsan-minsan, doon lamang tayo natututo. Gusto mo bang tiisin ang presyo ng pagkaantala? Gusto mo bang ipagpatuloy ang pamumuhay na hindi umabot sa mga pangarap ng Diyos para sa iyo? O, sa isang pagkakataon, pagkakatiwalaan mo at gagawa ng hakbang na hinihintay niya? Ang desisyon ay nasa iyo. Pero tumatakbo na ang oras. At ang oras ay hindi naghihintay. Ito ay sumusulong, dinala ang mga pagkakataon na maaaring hindi na muling bumalik. Hindi ka pinipilit ng Diyos, ngunit binabalaan ka niya. Binibigyan ka niya ng kalayaan upang pumili, ngunit malinaw din niyang sinasabi, ang bawat pagpili ay may mga kahihinatnan. Kung mananatili ka kung nasaan ka, ano ang magbabago? Ano ang magiging mas mabuti? O kaya naman ang lahat ay mananatiling pareho, at ang pagkaabala sa loob mo ay lalala lang.
Maaari mong subukang hindi pansinin ito, ngunit alam mong ang buhay ay hindi kailanman magiging ganap hangga't hindi ito nakakasalalay sa layunin ng Diyos para sa iyo. At kung ito na ang tamang sandali na pinili ng Diyos para kumilos ka. Kung ito ay ngayon o kailanman. Gusto mo bang talikuran ang posibilidad na makamit ang isang napakagandang bagay dahil sa pag-aalinlangan? Wala nang dapat hintayin. Wala nang makatwirang dahilan. Ipinakita na ng Diyos. Alam mo na. Ngayon, o ikaw ay susuko, o magpapatuloy ka sa isang buhay na hindi sumasalamin sa kung ano talaga ang maari. Kaya, ano ang iyong sagot? Kung ang sagot ay katahimikan, alamin mo na, ang katahimikan ay isang pagpili rin. Ang hindi pagdedesisyon ay isang desisyon. At tuwing pinapabayaan mong tawagin ka, unti-unti kang lumalayo sa kung ano ang inihanda ng Diyos para sa iyo. Ilang beses pa kailangan kang gisingin ng buhay para makita mo? Gaano pa katagal ka magpupumilit sa mga daang humahantong sa malayo sa kung ano talaga ang mahalaga? Napansin mo na ba na sa tuwing sinusubukan mong mag-isa, may nangyayaring hindi maganda? Na sa kabila ng iyong pagsusumikap, walang bagay na umaayon sa dapat mangyari. Ito ay hindi aksidente. Ito ay ang Diyos na nagpapakita sa iyo na hindi mo kaya ito mag-isa. Ngunit nandito siya, ngayon, hinihintay ang iyong i. Hinihintay na maunawaan mo na hindi mo kailangang dalhin ang bigat na ito mag-isa. Hinihintay na magtiwala ka kahit hindi mo nakikita. Tumatakbo ang oras. Dumadaan ang mga pagkakataon. Patuloy ang pagtawag ng Diyos. Ang tanong na natitira ay, kailan ka titigil sa paglaban at sa wakas ay tatanggapin ang kung ano ang para sa iyo? Kung patuloy kang hihintay sa perpektong pagkakataon, hindi ito darating. Ang Diyos ay hindi tumatawag sa iyo para sa panahon na lahat ay nasa ilalim ng kontrol, kundi para sa ngayon, sa gitna ng mga hindi tiyak, mga pagdududa, at mga kahinaan. Hindi siya nag-aasam na ikaw ay handa na, dahil alam niya na sa paglalakbay ay doon ka niya pinapalakas. Ano pa ang kailangan mangyari para maunawaan mo? Isa na namang nakasarang pinto. Isa na namang pagkabigo. Isa na namang sitwasyon na magdadala sa iyo sa iyong hangganan. Ang Diyos ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga pangyayari, at kung hindi mo siya pinapakinggan sa pamamagitan ng pagmamahal, kung minsan, kailangan mong matutunan sa pamamagitan ng sakit. Ngunit ang pagpili ay sa iyo pa rin. Huminto ka na sa pag-antala ng hindi maiiwasan. Ang inihanda ng Diyos para sa iyo ay nandyan pa rin, ngunit hindi siya pumipilit sa sinuman na mabuhay sa kung ano ang nakaplano. Maaari kang magpatuloy sa paglaban, ngunit ang tanong na kailangan mong sagutin ay, hanggang kailan? Hanggang kailan mo ipagwawalang bahala ang maliwanag na katotohanan? Tumatakbo ang oras. Naghihintay ang Diyos. Ngunit ang desisyon, ito ay ikaw lamang ang makakagawa. Kaya, ano ang magiging desisyon mo? Kung patuloy kang magpapaliban, maaring ma-realize mong huli na nanawala mo ang isang bagay na hindi na babalik.
Tinatawag ka ng Diyos ngayon dahil ito ang tamang panahon. Maari mong hindi makita, hindi maunawaan, subalit nakikita niya ang hindi mo nakikita. Alam niya ang nasa hinaharap at inaanyayahan kang magtiwala. Ngunit ang pagtitiwala ay nangangailangan ng pagsuko. Nangangailangan ito ng pag-abandona sa takot, pagpapakawala ng kontrol, pagtanggap na hindi laging darating ang mga sagot bago ang desisyon. Nais mo ng katiyakan, ngunit ganito hindi gumagana ang pananampalataya. Ang pananampalataya ay maglakad kahit hindi mo nakikita ang buong daan, na alam na ang Diyos ay hindi kailanman nabigo at hindi rin siya mabibigo ngayon. Kung patuloy kang tutol, maaari mong matapos ang buhay na hindi sumasalamin sa kung ano ang pinapangarap ng Diyos para sa iyo. At ito ang lahat ng hindi niya nais. Nais niya na mamuhay ka ng buong buo, may layunin, may kasiyahan, may kapayapaan. Ngunit ito ay magiging posible lamang kapag tumigil ka sa pagtakbo. Kaya, muli, nagtatanong ang Diyos, nagtitiwala ka ba? Tinatanggap mo ba? Handang-handa ka na bang gawin ang hakbang na ito ng pananampalataya? Sapagkat handa na siyang hawakan ang iyong kamay at lumakad sa iyong tabi. Ngunit siya ay naghihintay sa iyo. At hindi siya maghihintay magpakailanman. Narito ang tawag, ngunit darating ang panahon na ang mga pagkakataon ay hindi na bumbusina sa pinto. Ang Diyos ay hindi pumipilit, hindi nagpipilit, ngunit siya ay nagtuturo ng direksyon. At kung patuloy mong pababayaan, maaari mong mapagtanto na nawala mo ang isang bagay na hindi mo dapat pinakawalan. Ilang beses mo na bang naramdaman ang pagkabahala sa puso? Ang pakiramdam na mayroong mas higit pang naghihintay para sa iyo. Ito ay hindi aksidente. Ito ay ang Diyos na ginising ka, sinusubukang ipakita sa iyo na dumating na ang oras. Ngunit sa kabila nito, ikaw ay nag-aalinlangan. Naghihintay ka ng malaking senyales, isang bagay na mag-aalis sa iyong pagdududa ng tuluyan. Ngunit paano kung ang pinakamalaking senyales ay ito mismo, sa pagkakataong ito? Kung ang sagot na matagal mong hinihintay ay ang salitang ito ngayon, sa harapan ng iyong mga mata. Nagsalita na ang Diyos. Ang tanong ay hindi na kung ipinakita niya ang daan, kundi kung magkakaroon ka na ba ng lakas ng loob upang sundan ito. Ano ang kulang para sabihin mong, mm? Ano pa ang kailangang mangyari upang maunawaan mong ito na? Naghihintay ang Diyos. Pero ikaw, ano na? O kumilos ka na ngayon, o baka gugulin mo ang natitirang bahagi ng iyong buhay sa pagtatanong kung paano sana kung ikaw ay nagtitiwala. Naghanda na si Diyos ng lahat, ngunit hindi niya kayang hakbangin para sa iyo. Gusto mo ba ng higit pang mga senyales? Dumating na ang mga iyon. Gusto mo ba ng higit pang katiyakan?
Ang pananampalataya ay hindi kailanman tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng mga sagot bago magdesisyon. Gusto mo ba ng garantiya? Si Diyos ang tanging garantiya na hindi ka kailanman magiging nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang katotohanan ay alam mo na kung ano ang kailangan mong gawin. Ang pagdududa ay hindi nagmumula sa kakulangan ng mga senyales, kundi sa takot na bitawan ang mga bagay na nag-uumang sa iyo. Pero kung ang hawak mo ay eksaktong pumipigil sa iyo na maranasan ang mas malaking bagay, naghihintay si Diyos sa iyong sagot. Ngunit tandaan, patuloy ang paglipas ng panahon. Ang pipiliin mo ngayon ay nagtatakda kung saan ka magiging bukas. Kaya, ano ang magiging desisyon mo? Magtiwala o patuloy na umiwas? Kung patuloy kang umiwas, ano ang matitira? Ang parehong siklo, ang parehong takot, ang parehong pakiramdam na nabubuhay sa kalahati. Ngunit kung magtitiwala ka, maaaring magbago ang lahat. Hindi nangako si Diyos na magiging madali, ngunit ginagarantiya niya na magiging sulit. Maaari mong piliing baliwalain ang tawag na ito muli. Maaari mong ipanggap na hindi mo naramdaman ang salitang ito na humahaplos sa iyong puso. Ngunit sa kaibuturan, alam mo na ito ay para sa iyo. Alam mo na si Diyos ay nakikipag-usap ng direkta sa iyo ngayon. At kung ito ang huli mong pagkakataon na sabihin ang I bago magsara ang pintuang ito, gusto mo bang tunay na isugal ang pagkawala ng isang bagay na maaring ganap na magbago ng iyong buhay? Wala nang ibang dahilan. Wala nang oras para ipagpaliban pa. Ipinakita na ni Diyos. Ang daan ay handa na. Ngunit ikaw lamang ang makakapagpasya kung maglalakad dito. Kaya, ano ang magiging sagot mo? Kung ang sagot mo ay tahimik, alamin mo, kahit ang katahimikan ay may mga kahihinatnan. Hindi ka pipilitin ni Diyos, ngunit hindi rin siya makakapaghintay magpakailanman. Ang mga pagkakataong inilalagay niya sa iyong harapan ay hindi nananatiling bukas ng walang hanggan. Narinig mo na ba ang ganitong pakiramdam noon? Alam mo, sa mga pagkakataong malinaw ang isip mo na ito ang tamang landas. Ngunit sa bawat pagkakataong nagduda ka, bawat oras na nagpaliban, lumalaki ang pag-aalinlangan. At ngayon, isang beses na naman, tinatawag ka niya. Sa pagkakataong ito, makikinig ka ba? O hahayaan mong lumipas ang isa pang pagkakataon at pagkatapos ay magtatanong kung bakit wala nangyayari? Inihanda ka ng Diyos para sa sandaling ito. Alam niya na kaya mo kahit na hindi mo pa ito tiyak. Ang kulang ay hindi lakas, hindi kakayahan, kundi desisyon. Isang hakbang, isang simpleng i ay maaaring magbago ng lahat. Ngunit ang oras ay tumatakbo. Naghihintay ang Diyos. Hanggang kailan ka mananatiling nakatigil?
Hanggang kailan mo ipagwawalang bahala ang tawag na ginagawa ng Diyos sa iyong puso? Alam mo na ang sagot, naramdaman mo na ang direksyon, napansin mo na ang mga senyales. Ngayon, ang natitira na lang ay kumilos. Kung maghihintay ka ng perpektong pagkakataon, hindi ito darating. Ang pananampalataya ay nangangailangan ng pagkilos, nangangailangan ng pagtatalaga, nangangailangan ng tiwala. Maaari kang patuloy na umiwas o maaari mong desisyonan, ngayon, na magbigay ng hakbang patungo sa inihanda ng Diyos para sa iyo. Ang desisyon ay iyo. Ngunit tandaan, ang oras ay hindi humihinto, at ang mga oportunidad ay hindi naghihintay. Tinatawag ka ng Diyos, ngunit hindi siya makakapili para sa iyo. Kaya, ano ito? Magpapatuloy ka bang lumaban o sa wakas ay magtitiwala? Kung ang mensaheng ito ay humaplos sa iyong puso, magkomento dito, "Tumiwala ako at sinasabi ang sa inihanda ng Diyos para sa akin." Gusto mo ba ng higit pang mga pagninilay-nilay tulad nito? Mag-subscribe sa channel, i-on ang notifications at i-like ito. Sama-sama tayong sa paglalakbay na ito ng pananampalataya.